Aralin 4, ang implasyon. Pagmasdan mabuti ang larawan. May napansin ka bang pagbabago? Bakit kaya mas kaunti ang nabili ngayon ni nanay kumpara noong 2011? Paano kaya ito makakaapekto sa iyo at sa iyong pamilya at maging sa buong bansa? Kung susuriing mabuti, ang 500 pesos noong 2011 ay 500 pesos pa rin naman ngayong 2021. At 500 pesos pa rin siya hanggang sa mga susunod na taon. Ang nagbago sa ating pera ay ang kanyang kakayahang makabili. Ito ay dahil sa implasyon. Ang implasyon ay tumutukoy sa pagtaas ng pangkalahatang presyo ng mga piling produkto sa pamilihan. Mayroong dalawang dahilan kung bakit nagaganap ang implasyon. Ito ay dahil sa demand pull at cost push. Ang demand pull inflation ay nagaganap kapag nagkaroon ng paglaki o pagtaas sa paggastos ang mga sektor ng ekonomiya, ngunit hindi nasabayan ng pagtaas ng produksyon. Dahil dito ay mas mataas ang demand kaysa sa supply. Ito ang nagiging dahilan ng pagkakaroon ng shortage sa pamilihan at siyang humihila sa presyo upang tumaas. Ayon sa mga eksperto, ang demand pull inflation ay nagaganap kapag labis ang salaping umiikot sa ekonomiya. Dahil sobra ang salapi, ang mga mamimili ay nagkakaroon ng pagkakataon na bumili ng maraming produkto na siyang tumutulak sa presyo pataas. Pangalawa ay ang cost push inflation. Ang cost push inflation ay nagaganap kapag nagkaroon ng pagtaas ng gastusin sa produksyon na siyang tutulak sa presyo pataas. Ang karagdagang gastos sa mga hilaw na materyales at sahod ng mga manggagawa ang magpapataas sa kabuuang presyo ng mga produkto. Hindi na naisin ng mga producers na pasanin ang bigat ng pagbabago sa presyo ng produksyon.
Upang masukat ang antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at kapangyarihan ng pera na makabili, ay kailangan muna natin ang mga datos mula sa isang price index. Ang price index ay isang mekanismo upang masukat ang laki ng pagbabago sa presyo ng mga bilihin. Maraming uri ng price index na maaaring magamit. Ngunit ang pinakakaraniwang ginagamit ay ang Consumer Price Index. Ang Consumer Price Index ay sumusukat sa pagbabago ng presyo ng mga produkto at serbisyo na karaniwang ginagamit ng mga consumers. Ang pangunahing batayan sa pag-compute ng Consumer Price Index o CPI ay ang presyo at dami ng produkto na kinukonsumo ng bawat pamilya sa loob ng isang buwan na nakalista sa tinatawag nating Market Basket. Ang Market Basket ay nagagamit din upang masukat ang antas ng pamumuhay o cost of living ng mga consumers. Ito ay isang halimbawa ng Market Basket. Makikita sa listahan ang mga karaniwang produkto na binibili ng mga consumers, ang dami na kanilang binibili sa loob ng isang buwan, at ang presyo ng bawat produkto sa isang takdang panahon. Upang makuha ang Consumer Price Index o CPI ng taong 2018 at 2019, ay una muna nating kunin ang weighted price, na ang formula ay quantity times price. Unahin natin ang taong 2018. Quantity times price, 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 quantity times price. Sunod ang taong 2019. Quantity times price, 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 quantity times price.
I-add ang lahat ng weighted price upang makuha ang total weighted price ng 2018 at ng 2019. Ngayong nakuha na natin ang value ng total weighted price para sa taong 2018 at 2019 ay maaari na nating masukat ang Consumer Price Index o CPI. Ang formula para sa Consumer Price Index ay CPI is equal to total weighted price ng kasalukuyang taon over total weighted price ng basehang taon times 100. Ang kasalukuyang taon ay kumakatawan sa taon na ating sinusukat. Ang basehang taon ang nagsisilbing point of comparison. Para sa gawaing ito, ang gagamitin nating basehang taon ay ang taong 2018. Kaya kapag sinukat natin ang CPI ng taong 2018, ito ay may perpektong value na 100. Sunod nating kunin ay ang CPI ng taong 2019. Ipalit ang value ng TWP ng kasalukuyang taon at TWP ng basehang taon. Ngayon na nakuha na natin ang value ng Consumer Price Index, ay maaari na nating masukat ang antas ng implasyon o inflation rate. Ang formula para sa inflation rate ay IR is equal to CPI ng kasalukuyang taon minus CPI ng nakaraang taon divided by CPI ng nakaraang taon times 100. Dahil wala tayong datos para sa taong 2017, ay hindi natin maaaring masukat ang inflation rate para sa taong 2018. Sukatin natin ang inflation rate para sa taong 2019. Ipalit ang value ng CPI ng kasalukuyang taon at CPI ng nakaraang taon. Ang inflation rate para sa taong 2019 ay 7.46. Maaari na rin nating masukat ang kapangyarihang makabili ng salapi o purchasing power mula sa datos ng CPI.
Ang formula para sa purchasing power of peso ay PPP is equal to 100 over CPI ng kasalukuyang taon. Kapag sinukat natin ang purchasing power ng taong 2018 na ginamit din natin bilang basehang taon, ito ay may purchasing power na 1. Ibig sabihin nito na ang piso ay may kapangyarihan na katumbas ng piso. Kapag sinukat naman natin ang purchasing power ng taong 2019, ang kapangyarihan ng piso na makabili ay katumbas na lamang ng 93 centavos. Nakuha niyo ba kung paano sukatin ang total weighted price, consumer price index, inflation rate, at purchasing power? Kayo naman ang sumubok. Tukuyin ang TWP, CPI, IR at PPP ng taong 2020 at 2021. Gamitin pa rin ang taong 2018 bilang base year. Aralin 4, ang implasyon.